Oy pre, di ako ka pinsan. Kilala mo ba yan?
Hindi pre, di ko kilala yan.
Kuya Allen, ako to, si Apong. Di ba ako nakikilala? San Allen, kamusta na yung pag-apply mo sa Maynila?
Ayos lang naman na pong. Sana matawagan ako para gumanda yung buhay natin. At saka, pag may trabaho ako, pwede rin kitang kunin dito para makapunta ka rin sa Maynila.
Talaga ba, Kuya Allen? Kukunin mo ako? Yun, tagal ko ng pangarap makapunta ng Maynila.
Oo naman na pong. Basta pag maganda yung trabaho ko sa Maynila, kukunin kita agad ah. Saan mo yun?
Talaga, Kuya Allen? Aasahan ko yun ah.
Sige, tara na.
San Allen, saan ko pwede ilagay ito?
Sige, dyan na lang lagay, Apong.
Maraming salamat talaga, Kuya Allen, ha. Kahit wala na si nanay at si tatay, hindi mo pa rin ako pinabayaan. Sana pag nakapunta ka sa Maynila, sana di ka magbago.
Oo naman, Apong. Hindi ako magbabago. Siyempre, sino pa bang magtutulungan? Tayong magpinsan lang. Saka pag napunta ako Maynila at nakahanap ako ng magandang trabaho, ikaw agad yung tatawagan ko ah. Asahan mo yun.
Talaga, Kuya Allen, ha. Aasahan ko yan. Ano, Kuya Allen? Bibili muna ako ng ulam natin.
Apong, alis na ako. Tinawagan mo ng trabaho sa Maynila. Ikaw mo nang bahala dito sa bahay ah.
Ah, sige, Kuya Allen. Mag-iingat ka.
Sige, alis na ako.
Oo nga eh. Ano pre, saan na naman tayo tatambay?
Siyempre pre, doon sa dati, maraming chicks din.
Oo nga eh. Tara.
Tara.
Ganda dun, maraming magandang babae.
Oo.
Talaga.
Uy, Pong, kamusta ka na? Buti natuntun mo dito ang bahay ko sa Maynila.
Siyempre naman, pre. Di ba ano nasa probinsya pa tayo, iniwan mo sa akin yung address mo?
Oo nga pala, pre. Tagal na rin kasi, nakalimutan ko na rin. Siya nga pala, pre. Ba't ka nga pala napunta dito sa Maynila?
Ah, pre. Hinahanap ko kasi si Kuya Allen. 2 taon na kasi siyang di tumatawag sa akin. Nag-aalala na ako. Baka kung ano nangyari sa kanya.
Ah, ganun ba, pre? Tutulungan na lang kita maghanap kay Kuya Allen.
Ah, ganun ba, pre? Salamat.
Oy Allen, ikaw naman tayo ah. Palagi lang kami naglilibre sa Oscar eh.
Kaya nga, Allen, kami naman ilibre mo.
Sige, Oscar, RR, libre ko kayo ngayon.
Oo. Sige.
Bago naman sweldo eh. Ako nang bahala sa inyo. Tara.
Sige.
Alam mo, pre, malaki itong Maynila. Mukhang mahirapan tayong hanapin yung pinsan mo.
Pre, kahit gano'n pa ito kalaki, hindi ako mawawala ng pag-asa hanapin ang pinsan ko.
Bagay, pre. Tama ka nga. Uy, pre, di ba yan yung pinsan mo?
Oo nga, pre, pinsan ko nga yan.
O mga tol, ano bang gusto niyong pagkain?
Pinsan!
Sarap po. Oy pre, di ako ka pinsan. Kilala mo ba yan?
Hindi pre, di ko kilala yan.
Kuya Allen, ako to, si Apong. Di ba ako nakikilala?
Tol, pasensya na, hindi kita kilala. Tsaka nagmamadali kami. Tara mga pare. Tara.
Tol, ba't ka tinanggi ng pinsan mo?
Hindi ko rin alam eh. Tara na. Tayo.
Pre, ang pangit ang pinakita sa'yo ng pinsan mo kahapon. Ano?
Oo nga, pre. Ewan ko bakit ganun.
Pre, pinsan mo.
Oo nga, pre, oh. Kuya Allen! Kuya Allen! Kuya Allen, ba't naman tinanggi mo ako kahapon sa mga tropa mo?
Ganito kasi yan, Apong. Kung wala kang pera dito sa Manila, wala kang kaibigan. Tsaka, Apong, huwag mo nang tawagin pinsan pagkasama ko yung mga kaibigan ko, ah. Tsaka, Apong, alis na ako. May importante lang akong puntahan. Ha?
Nag-iba na si Pinsan Allen. Hindi naman dati siya ganyan. Nagkapera lang. Nag-iba na ugali. Wala, pre. Nag-iba na ugali ni Kuya Allen. Nagkapera na kasi.
Bakit, pre? Mahirap din ba dati yung pinsan mo?
Oo, pre. Dati mahirap yan. Simula nang wala si nanay at si tatay, siya na ang kumupkop sa akin. Sabay pa nga kami nangangarap niyan eh. Wala mo lang, pre. Ganito kasi yun. Kamusta na yung pag-apply mo sa Maynila?
Ayos lang naman, Apong. Sana matawagan ako para gumanda yung buhay natin. At saka, pag may trabaho ako, pwede rin kitang kunin dito para makapunta ka rin sa Manila.
Talaga ba, Kuya Allen? Kukunin mo ako? Yun. Matagal ko ng pangarap makapunta ng Maynila.
Oo naman, Apong. Basta pag maganda yung trabaho ko sa Manila, kukunin kita agad, ah. Saan mo yun?
Maraming salamat talaga, Kuya Allen, ha. Kahit wala na si nanay at si tatay, hindi mo pa rin ako pinabayaan. Sana pag nakapunta ka sa Maynila, sana di ka magbago.
Oo naman, Apong. Hindi ako magbabago. Siyempre, sino pa bang magtutulungan? Tayong magpinsan lang.
Talaga, Kuya Allen, ha. Aasahan ko yan.
Ah, ganun ba, pre? Nagbago pala yung pinsan mo, no? Nagkapera lang.
Oo, pre. Nagbago na talaga siya. Nagkapera lang. Tara na nga.
Pre, hirap dumiskarte ng pera ngayon, ano? Kaya nga eh, maghapon na tayo. Wala pa tayo nadidilensya. Eh, pre, kakapera, no? Sige, pre, ako na bahala dito. Hoy, kuya, akin yung cellphone mo.
Wag po, kuya, wag po! Kuya, wag po!
Akin na to! Wag! Relo mo, relo mo. Tara na!
Wag, kuya, wag!
Pre, hayaan mo yung pinsan mo. Magsumikap ka ng para sa'yo, para hindi ka niya maliitin.
Oo nga, pre.
Hoy, kuya, akin yung cellphone mo.
Maghanap ako ng magandang trabaho.
Wag po, kuya, wag po!
Pre, pinsan mo yun ah.
Kuya, wag po! Akin na to!
Oo nga, ano, pre. Tara, tulungan natin. Oy, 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 oy! Pinsan ko yan!
Tara, pre, may tao. Tara na!
Kuya Allen, ayos ka lang ba? Tara ka, tumayo ka.
Maraming salamat sa'yo, Apong, ah. Kung hindi dahil sa'yo, paano pang ginawa sa akin yung dalawang yun?
Wala yun, Kuya Allen. Di ba ikaw na nga nagsabi sa akin? Tayo di magtutulungan magpinsan.
Pasensya ka na, Apong, ah, sa mga sabi ko sa'yo masama. Sa yung pagkasama ko yung mga barkada ko, hindi kita kinikilala, pinsan. Sorry.
Kuya Allen, may pera ka man o wala, sana huwag ka magbabago.
Apong, patawarin mo ko sa mga nagawa ko sa'yo, ah. Ah, babawi na ako sa'yo, pinsan.
Talaga, tinawag mo ako pinsan.
Tara na, pinsan.